So, punta pala kami ngayon sa Checkpoint Mall para tumingin ng sapatos para sa aming anak na gagraduate na. Which siya ng grade six. Ayan guys, napakaulan yan guys. Ayan. Ayan guys, kaya ganyan yung kuha kasi ang lakas ng ulan. Ayan guys, ayan, makikita natin yan guys, yung toll gate. Ayan, toll gate. May pa. So ngayon guys, andito na kami sa may uh, Casiano. Ayan, medyo dahan-dahan pa kami niyan guys kasi madulas ang daan. Alam niyo na. Ayan guys, nagwi-wish-wish yung ano guys. Kasi sobrang lakas talaga ng ulan yan. Ayan guys, ngayon lang umulan ng ganyan kalakas, ganyan katagas. Ayan guys, ngayon, dadaan naman kami dito sa may gasolinahan guys kasi empty na ang aming gas. Ayan. So, ayan si kuya. Hindi kami nakatuloy guys kasi naubos na daw yung diesel nila. So, ayan guys, kaya kami umikot na lang kami. Papunta kami dun sa checkpoint. Doon na kami magpapagas. Ayan, diretso kami dito sa may Checkpoint Mall. Titingin kami dyan ng sapatos guys at isang libo. Ayan. Ayan, so nandito na kami sa Metro Mall. Ayan guys, makikita dyan yung Mango Royal at saka donut. Happy House Donut. So ayan, papasok na kami guys sa entrance papunta sa may, punta kami sa may bilihan ng sapatos. Ayan, so dito muna kami paparking sa may tabi lang guys. Saglit lang naman kami. Ayan, so bumaba na ako dyan guys para tingnan, tumingin sa loob ng sapatos. Ayan guys, maganda yung mga sapatos nila dyan guys. Plus A. Hmm. Ayan, lumabas, lumabas pala agad ako niyan guys kasi wala kami makita. Ayan, sumakay kami agad ng sasakyan yan. Ayan, dumiretso kami dyan guys sa Cabuyao para doon na kami maghahanap.
So ngayon guys, ayan, pabalik na kami. May nadaanan na naman kaming gasolinahan dyan, kaso hindi rin kami dyan nakapagpagas gawa ng matagal din guys. Nagmamadali kami guys kasi sobrang lakas talaga ng ulan. Ayan, ikot-ikot lang kami guys. Ay, mali. Saan ito? So ayan guys, nandito na kami sa may D V Mall. Dito po sa may Mamatid. Ayan guys, dyan kami magtitingin ng sapatos guys. Ayan, dyan din kami nakabili ng sapatos.
Ba yung cellphone mo? Waterproof ba yun?
So ayan. Ayan guys, oh. Ayan, basa kasi ang puwet.
Waterproof ba yung cellphone mo? Tignan mo nga.
So ayan guys, nagtatanong pa ako kung pwede pumasok dyan kasi yung entrance dyan may nakaharang tapos exit lang yung bukas. So pwede pala guys, kaya ayan, nauna na akong pumasok guys. Ayan. Ayan, chinecheck pa yung bag, bag ko, chinecheck pa ng security guard. Ayan. And binigay sa akin ng anak ko yung cellphone, kaya siya na ang binibidyoan ko guys. Ayan. So ayan guys, maganda po ang loob sa loob dyan. Ayan. Dyan po yung kainan. Yung mga kainan dyan, may palaruan ng mga bata. Ito guys yung, uh, yung massage na nakaupo ka lang. So ayan. Ayan guys, may Pure Gold din dyan. Ayan. Pero hindi kami dyan sa Pure Gold. Dito lang kami sa may hagdan, pataas, paakyat guys. Kasi naghahanap kami dyan ng sapatos na susuotin sa graduation niya. Ayan. So ayan guys, saglit lang kami sa taas. Ayan. Pauwi na kami niyan guys. Lumabas na kami agad. Ayan, nakabili, nakabili din naman kami guys. Ayan. Ayan, palabas. Ayan guys. Bit-bit-bit-bit na niya kami nabili. Maganda dyan din guys kasi meron silang lagayan. May paper bag sila. Ayan, dito yung kanilang uh, parkingan. Ayan guys, ang lawak ng parkingan nila. So, on, dito na naman kami. Sasakay na kami ulit yan guys. Ayan. Ano yung aking kuya. Ayan.
Once again, registered personnel to offer those schools.
So, hanggang dito lang lang pala ang aming video guys. Ayan. Ting salamat po sa mga nanood. Paalam!